Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gusto kong pag-usapan yung Pi Network. So, alam nyo ba guys, pwede kayong kumita dito ng libre gamit lang ang inyong cellphone. Simple lang naman yung gagawin dito sa Pi Network. So magda-download ka ng apps sa App Store or sa Play Store. Then mag-sign up ka gamit yung cellphone number mo or yung Facebook mo. Once na may lumabas na invitation code, pwede nyo gamitin yung invitation code ko, MJvillaos, para mas bumilis yung mining rate natin pareho. And once na mag-register ka gamit yung aking invitation code, magbibigay ako sa isang lucky winners ng 1,000 pesos at isang Excite Clothing shirt. And comment mo lang sa baba, done. At gagawa ako ng group chat, ilalagay ko yung link sa description below. So once na open mo na yung application mo, makikita mo sa gilid, pindutin mo yung mine button. So automatic, magkakaroon na agad yun ng Pi Coins. So makikita mo yung sa taas ng mining apps mo kung magkano yung na-earn mo na Pi Coin. So pwede ka rin naman mag-invite ng mga friends mo para mas lalong bumilis yung mining rate mo. And isa pa, every time na makakapag-invite ka ng isang tao, automatic magkakaroon ka ng isang Pi. Ang isang Pi ngayon, sa alam ko, nasa 158 pesos na as of now habang nire-record ko tong video na to. Kung ilan yung makukuha mo, na kung ilan yung mamamine mo, times mo lang siya doon sa value kung kailan mo siya makukuha. So yun yung makukuha mong pera. So sa susunod, ituturo ko sa inyo paano mo siya pwedeng ma-migrate doon sa Pi wallet mo and paano natin ito ma-withdraw via trading sa ibang cryptocurrency platform. Basta ang kailangan nyo lang ngayon is makapag-ipon muna kayo once na magkaroon na kayo ng invitation sa KYC para ma-verify yung account mo kung verified user ka talaga ng Pi. Meron niya mga checklist kung ano yung pwede mong gawin. And pag na-complete mo na yung process na yon, so magkakaroon ka ng Pi wallet at doon papasok yung lahat ng naipon mong Pi coins. And once na ma-migrate na yung Pi coin nyo doon sa Pi wallet ninyo, pwede nyo na itong i-trade sa ibang mga crypto exchange platform like OKX or BitGet. Pero sa susunod na natin pag-uusapan yan kung paano nyo pwedeng i-trade yung mga naipon yung Pi coins. So far, kailangan nyo lang munang gawin, i-download nyo yung apps, mag-register, gamitin yung referral code ko, mag-refer or mag-invite kayo ng ibang pwedeng maging user ng Pi coins, and para mas mapabilis yung mining rate ninyo. So ayun lang guys, if may mga question kayo regarding dito sa Pi Network, comment nyo lang sa baba. So ayun lang guys, see you on my next video.